Hindi naman sang-ayon ang ilang mambabatas sa rekomendasyon ni United Nations Special Rapporteur on Freedom of Expression and Opinion Irene Khan na dapat nang i-abolish ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F ELCAC. Ayon kay Senator Bong Go, itinatag ang N T F ELCAC bilang whole of government approach para tugunan ang mga ugat ng insurgency o rebelyon gaya na lamang ng kahirapan, inaccessible na mga proyekto ng gobyerno at kawalan ng serbisyo sa mga malalayong lugar maging doon sa mga uso ang rido. Marami na umanong napasukong rebelde at naibalik sa normal na pamumuhay ang N T F ELCAC mula pa ng matatag noong twenty eighteen. Bagay na hindi na raw dapat maputol at sa halip ay palakasin pa umano lalo. Ayon pa kay Go, hindi sapat ang sampung araw ni Khan sa bansa para masabing may kredibilidad siya para basta-basta na lang magpa-abolish ng isang ahensya.